Hello mga kapangyaw! Welcome back, welcome back again sa channel ni Pangyao. So alam nyo mga kapangyaw, ang tagal nating hindi nakapag-upload, ano, almost kulang-kulang 3 months. So dahil nga sa busy tayo, ito medyo malat pa ang inyong Pangyao. So ngayon mga kapangyaw, magbabalik tutorial muna tayo, no? So gusto ko nga pala magpasalamat sa mga nanonood ng aking photo editing tutorial at saka video editing tutorial. So ayan, maraming maraming salamat at meron na tayong 27K views. Yay! Salamat mga kapangyaw sa suporta. Kaya ngayon mga kapangyaw, balik ulit tayo sa photo editing tutorial. So ngayon, may nagtanong kasi, nag-review ako ng mga comments doon sa ating dashboard. May nakita ako doon na comment ni Miss Raquel Parasan. So, hindi daw niya mai-download o mai-save yung images o yung photo na galing doon sa Pinterest. So, ayan mga kapangyaw, sa video na ito ay ituturo ko muli papaano ba mag-save ng images sa Pinterest at saan ba tayo makakakuha ng mga magagandang background, ano, tulad na lang nung mga previous natin na yung photo frame. So, ang ganda niyang gawin background. So, ayan, mga kapangyaw, sa mga bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the button to notification sa aking mga darating pang tutorial. So, ayan mga kapangyaw, umpisahan na natin ang tutorial. Paano nga ba mag-save o mag-download ng images sa Pinterest? So, tara, let's!
So, ayan mga kapangyaw, umpisahan na natin. Ito, i-click natin tong Pinterest. At kung wala pa naman kayong Pinterest, punta lang kayo dito sa Play Store para i-download ang Pinterest.
So, paalala nga pala mga kapangyaw, ang Pinterest ay nagra-running na may internet. So, kaya kailangan buksan natin ang ating data. So, para makakita tayo ng iba pang mga images. Ayan. So, kapag wala pa, punta lang tayo dito sa Play Store para i-install natin ang Pinterest. Type lang natin Pinterest. So, ayan. Click na natin. Masa-search na. Makikita natin. May makikita dyan download. I-download lang natin dahil meron na ako. Balik na tayo doon sa ating application na Pinterest. So, ayan. Click na natin to. <clears throat> Ayan, nakikita naman ninyo mga kapangyaw, di ba? Ang dami-daming mga images. So, ayan. Kung gusto pa ninyo na iba-iba pang mga images, search lang kayo. So, tulad niyan, magse-search tayo ng trees.
Ayan, for front backyard. So, ayan o, di ba ang gaganda? O, maraming pagpipilian. So, dahil sa ang request sa atin ngayon, maraming nakakagusto doon sa frame, circle frame. Ayan, nabuutal ako. So, ayan, isa-search lang natin yon. So, ayan, ito na makikita. Marami kayong pagpipilian, mga kapangyaw. So, click lang natin to. Ayan, meron na din sa baba niyan, meron pa rin mas magaganda. Pili lang kayo dyan. So, halimbawa, nagustuhan mo ito. Yan. I-ano natin yan. Click natin yan. So, after nyan, meron kayong makikita na tatlong dot doon sa itaas. Click nyo lang yun. Tapos, may makikita na kayo dyan na download images. I-click lang natin tong download images para ma-download na natin. So, ayan, i-click na natin. And then, after natin maklik, may makikita kayo doon sa taas na na-notify na downloaded na raw yung images. So, ang gagawin natin kapag nakita na natin yon, punta na tayo doon sa ating gallery. Check na natin kung talaga bang na-download na natin. So, ayan mga kapangyaw, na-download na natin ang ating images. So, thank you for watching mga kapangyaw. Sana nagustuhan ninyo ang video natin today. Salamat!